Hi, annyeong! My friends, Kim Shin here. Ano nga ba ang kailangan mong dalhin pag flight mo na pa South Korea? Pero bago ang lahat, kailangan mo muna malaman ang mga sizes ng maleta. Meron tayong small, medium, large, at X L. So, ang small ay twenty inches, yung medium ay twenty-four inches, yung large ay twenty-eight inches, at saka yung extra large ay thirty inches pataas. Pagkaalam ko, nasa thirty kilograms ang allowed weight ng ating luggage, check-in luggage, o your maleta. Pero pagka masyado kasing malaki yung maleta mo, mahihirapan ka pa sa pagdadala nito. Lalo na sa training center, wala dong elevator, hagdanan yung nandun. Kaya mabigat siya. Kaya para sa akin, yung medium na maleta, yung twenty-four inches na maleta is okay na okay na yun. Now, punta tayo sa laman ng maleta. So first and foremost, kailangan natin damit. So sa pagdadala ng damit, hindi mo siya, ma-, hindi mo kailangan masyadong marami kasi pagka nandun, nandito ka na sa South Korea, mabibili mo na ang lahat ng damit na kailangan mo. Pero kailangan mong isaalang-alang kung ano yung klima ng pagdating mo ng South Korea. Kung ito ba ay summer, spring, autumn, or winter. So kung yung pagdating mo dito is around December papuntang March, winter yon. Sobrang lamig. So kung nasa airport ka pa lamang, mas mabuting naka-attire ka na for the winter kasi napakalamig dito. So pwede kang magsuot ng panloob, t-shirt, isang sweater katulad nito or long sleeves, tapos jacket, yung may hood, kailangan yon. And then another jacket pa kung talagang malamig pa. Pero sa tingin ko kailangan mo nga yun, apat. T-shirt, long sleeves, jacket, at isa pang jacket. Okay, mag-impake na tayo. So, siguro kailangan mo ng apat na t-shirt sa pang-araw-araw mo na, sa pang-araw-araw mo na damit. Dalawang sweater at dalawa ding jacket para meron kang pagpapalitan pagka lalabhan mo yung isa. So, kailangan natin nung pajama or yung jogger pants, apat na piraso din. Sa shorts siguro, kahit hindi ka na magdala, dito ka na bumili pagka pa-spring na. Kasi pag winter talaga, kailangan mo talaga ng pajama or jogger pants. And then, apat din na makapal na medyas. Pwede ngang medyas na yung mala- hanggang tuhod pag talagang sobrang lamig na. Isang jeans, yung panlakad. Pero yun na rin yata yung isusuot mo pag papunta ka ng airport. Kaya kahit hindi mo na to ilagay sa maleta, okay lang. Isang sapatos, isang tsinelas. At syempre, towel na rin pag pamaliligo ka. So, okay na yan pang isang buwan. Pagka may space pa sa maleta mo, pwede ka pang magdala ng pangsiksik mo pa doon sa iba. And usually naman, meron namang binibigay yung mga company ng uniform pantrabaho. Okay, so after ng winter, ang kasunod na weather nun is spring. So spring nun is about Kalagitnaan ng March, papuntang March, April, May, June, mga June. Mid-March to June, that is spring. So malamig pa rin siya, pero hindi na ganun kalamig kumpara sa nung winter. So ang dadalhin mo ditong mga gamit is the same lang din sa dadalhin mo kapag ka autumn season sa South Korea. So dito, ganun pa rin, apat na t-shirt para may pampalit-palit ka sa araw, pang araw-araw, dalawang sweater, at dito isang jacket na lang. Kahit isang jacket na lang yung dalhin mo. And pajama or jogger pants, dalawa pa rin. Shorts, pwede ka na rin magdala, dalawa din. So pantalon panlakad, isa. Siyempre, sapatos, tsaka tsinelas, at apat na medyas. At syempre, towel na lang din. Pag may kulang pa, dagdagan mo lang, isiksik mo lang doon kung may space pa. Okay, next natin is yung summer. Yung itong summer na to is katu- parang katulad lang din sa Pilipinas na mainit. So, ang summer is around mid-June papuntang September. So dito, ganun pa rin, apat na t-shirt. Pwede ka na magdala ng sando kasi pagka talagang mainit na mainit na talaga, or yung walang sleeve, sleeveless. So pajama, isa pa rin kasi pagka minsan pagkagabi malamig pa rin. Isang pajama, pwede ka na mag-apat na short or tatlo, pwede na yan. So this time, medyas na na manipis. And syempre, sapatos isa, tsinelas isa, tuwalya isa. Basta parang pang Pinas lang na bagahe. Like for example, galing kang probinsya, pupunta ka ng Manila, para doon ka magtrabaho, ganung bagahe lang. Kasi sure naman ako eh, unang sahod nyo, dadalhin kayo niyan ng mga kasama nyo sa trabaho, sa ukay or saan kayo makakapamili, mabibili nyo na ang mga kulang nyo na damit. So yung sunod na season is yung autumn, pero katulad lang din ng dadalhin mo pagka spring. So yung autumn dito is kalagitnaan ng September, September, November, December. Hindi ko na sinama kung ilan yung dadalhin yung underwear kasi syempre, para sa inyo na yun eh. Depende kung isa lang yung dadalhin nyo, pwede na yan. <laughs> Depende sa inyo. Underwear yan. Hygiene nyo naman yan eh. Hmm, ano pa ba? Sa tingin ko sa ngayon, yan lang muna. Kung meron ako nakalimutan or meron pa kayong gustong itanong kung pwede ba to sa maleta, sa check-in luggage ninyo, comment nyo lang sa baba kasi gagawa pa rin naman ako ng isa pang video para sa mga sunod na updates at sa mga nakalimutan ko. So yun lang. Krom, see you next vlog.